Hello everyone, good afternoon, good afternoon everyone. Ayan po, ayan, kumusta na mga kaibigan? Shout out sa lahat ng aking sumusuporta sa aking vlog mga ka-farming. No? Now it's time, uh, ang oras na natin ngayon ay three o'clock na mga ka-farming, no? Magbibigay na naman tayo ng pagkain ng ating mga manok. But before that mga ka-farming, bago ko ibigay ang aking mga patuka mga ka-farming, Um, may bago na naman kaming napisa ng mga sisiw sa incubator mga ka-farming. Maganda na ang aming incubator. Kasi napisa na ang mga itlog sa loob ng incubator. Okay na ang incubator namin mga ka-farming. But before that mga ka-farming, naghihintay na ang ating mga manok. Ayan. Naghihintay na ang ating mga manok mga ka-farming. Gutom na sila. Ayan, oh, naghihintay na sila. Naghihintay na sila sa aming pintuan. Naghahanap na sila ng pagkain. Ayun, nandito ang iba. Ayan, nandito ang iba mga ka-farming. Ang gloves ko. May ipot na. Ayan. Agoy, daghan ang iti. Yan, mga black australorp. Ito, black australorp. At dito mga ka-farming, ito po yung smallest chicken in the world. Yan po yung smallest chicken in the world mga ka-farming, no? Ayan. Si Rama. Si Rama chick. Si Rama chicken. Ayan. Puntahan po natin mga ka-farming ang ating mga sisiw mga ka-farming, no? Yung bago nating hatch. Bagong hatch doon sa incubator. Dito po tayo mga ka-farming. Ayan. <laughs> Lord. Ayan, nabuhay na yung mga tinanim ko, no? Ayan, mga mayroon din akong ano, tanim na alugbati. May mga tanglad. Ayan mga ka-farming, nandito tayo. Ayan. Dito, dito tayo sa ating, dito po nakalagay ang ating mga sisiw. Tok, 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 tok.
Okay naman po sila, no? Okay naman po yung ating mga sisiw. Ayan, dito po ang ating incubator.
Ayan. Yan po, nahatch na po yung ating itlog. Napisa na po yung mga itlog mga ka-farming, no? Ayan. Yung iba hindi pa napisa mga ka-farming. Ayan. Tak, tak, tak. Itong isa, dalawa na biyak na mga ka-farming. Isa, hindi pa maliksi. At yung iba, nandito po sa ilalim yung dalawa. Yung dalawa, okay na. Tok, tok. Ayan. Tut,
Ayan po mga ka-farming, no? Masaya po kami mga ka-farming kasi ano po siya, napisa na po. Nakapagpisa na po ang aming bagong incubator. Nakapagpisa na po ang aming bagong incubator mga ka-farming, dadami na naman. At nang dadami ang ating mga sisiw, no, mga ka-farming, mas maganda, mas marami tayong sisiw, no, para mas marami tayong pang-egg production po mga ka-farming. Ayan. Thank you po sa panonood mga ka-farming. And good luck sa ating lahat and God bless us all mga ka-farming. Bye-bye mga ka-farming. Thank you so much.